Binaba dito. Ayun po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito na po kami. Magaling na po kami kasama ng Jojo. Pinagdasal po namin na maaga kami gumaling para makapaglingkod po sa inyo. Ngayon po, malapad po ang babaw. Kasi bago maglubog ang buwan yan, palalim na po, kaya humabol kami ngayong umaga na makarating po dun sa aming puntahan. Sana po makatagpo po tayo. Hingi lang po tayo ng gabay sa Panginoon na siya na po ang bahala kung anong pwede niya pong maibigay po sa atin. Ito po si kasamang Jojo po. Po. Ayan. Yan po, malakas na rin siya. Ayan po, sana po makahuli po tayo ngayon para may panluto po tayo mamaya sa pag-uwi. Tara po. Lakad po tayo. Pasok. <laughs> Hello. Nakatiyempo po tayo dito ng mga isda. Oh. Oh. Ayan, kalalaki. Tingnan niyo po yung huli ko. Bago dumating si Jojo dito, nagkapa po ako.
Marami man yan.
Oh. Kadami.
Dami.
Ay. Kadami po dito.
Dito lang yan.
Oo, dito lang. Ayan na nga ang tubig, ano, oh. Oh, kalalaki po.
Dami man. Dami.
Kadami dito. Ngayon po, pagtutulungan namin ni kasamang Jojo kasi ay ang tubig, ayan oh, palalim na. Bukas lang po kami kung sakasakali mabawi. Tara po.
Dami.
Ayan oh, takbuhan pa. Oh.
Dito na ko yan.
Oh, dito lang. Ayan oh, kadami pa oh. Kadami.
Dami nga.
Ayan oh. Matanda lang sila dito sa aming kahoy.
Dami man yan agad.
Ayun. Oh, oh.
Kailangan dandahan lang po ang ano, ang kapa. Gasanda lang sila sa ano, sa kamay pag naabot. Ayan oh. Oh. Oh, ayan oh. Oh. Oh.
Lalaki pa, no?
Oh, laki oh.
Wala pa.
Ah. Siyempre po, maraming maraming salamat po sa Panginoon. At hindi na po tayo pinahirapan na maglambat. <laughs> Yan po. Yeah.
Ayun yung mga isdi pala yan. May mga hipon, no?
Ano lang, madalang. Pero yung isda tayo marami. Yan nakasandal oh, sa ano. Oh, bilis na lalim. Ayan ang tubig oh. Bukas lang tayo dito bawi. Yan oh, yan oh, yung ano na yan oh, yan sa tuod na yan. Diyan ang marami.
Diyan.
Diyan nakasandal.
Basta yung mga toad-toad sila.
Oo, oh, andyan sila nakasandal. Ah, tingnan niyo po ah. Ito ah, kakapain ko yung gilid nito ah. Dito lang po sila nakasandal. Pag nabulabog, dito sila gano'ng pumapasok. Ayun.
Yun na. Tumalon.
Galandag lang talaga. Ah. Kanina ano eh, yung ayan, ano sila kanina, yung sama-sama.
Sama-sama.
Ayan oh. Okay. Oh, isa. Dalawa. Ito pa. Pumasok pa sa ano. Sira yung ating jogging pants, pumasok doon sa loob. <laughs> Oh.
Yung ba, meron sa pa ako.
Maganda na siya.
Dito meron dito.
Ayun po, yun, yan na. Yan na sa likod.
Yun o.
Oh. Mabait lang yun.
Yun na. Yun na. Naku ko. Wala pa.
Ayun po. Patulungan lang, patulong po ako kay Jojo magkapa. Pag ano kasi, ayan na po ang tubig oh. Kasi pag lalim ito, mabilis na sila tumakbo. Pakita lang po namin sa inyo yung mahuli po namin. Ito po sa akin lang oh. Ayan oh. Ilang kilo lang po yan oh. Patuloyin ko lang po si kasamang Jojo. Tara po. Para mahuli namin to. Yung iba.
Mga ipon. Sugpo. Wow. <laughs> Sugpo po. Swerte talaga yung paggaling namin ni kasamang Jojo. Buena mano. Binigyan po tayo ng Panginoon na maraming isda. Hindi na po tayo nahirapan maglambat bago isang sugpo. Yan. Oh, saran po natin baka makalabas pa. Dito lang po sila sa ano.
Doon po, dami rin nila.
Ngayon po, magpapatulong ako kay kasamang Jojo. Kasi ayan ang tubig oh, palalim na po para makuha natin yung mga ano bago maglalim. Oh.
Oh, yeah. Wala.
Dito na, nakasandal lang sila, nakasandal. Oh. Ha, oh. Lagyan natin kay Jojo. <laughs> Para may laman. Ah, oh. Uy, dami na. Aroy.
Dami.
Ito. Ilan ito? Ah. Dukot lang po. Dalawa oh. Dalawa, tatlo. Tatlo. Ang po, ito. Aray, aray, <laughs> Kadami.
Ano ko? Dami.
Ah. Oh, oh. Kagaling po, huli po. Yeah. Pal. Oh. Dalawa po. Oh. Cellphone mo basa. Basa na.
Sorry.
Ayun na, tubig. Ako, inabot tayo ng lalim. Pero marami pa po, marami pa. Susunod. Oh, kalalaki po. Oh, kalalaki. Lalaki.
Oh. Oh. Oh, dalawa. Okay. Ito pa. Ano yan, nakawala pa.
Wala.
Hindi malaman po kung anong unahin natin eh. Ayan oh. Oh. Aray. <laughs> Ano? Dalawa. Ayun. Dami. Oh. Madami po ang pinasilip sa atin ng Panginoon. Binamano. Okay.
Dito, ang dami dito. Dito sa kabila. Baka yung mga tuod na yun, madami yan.
Ha? Oo, lahat.
Yung mga tuod.
Yan lang talaga siya sa malalim. Yung mga pinakakubli.
Yung dami.
Tagos po ng lalim, pero nakagi pa rin tayo ng ano, ng alimango. Oh. Oh. Binabae po. Kuhain po natin to. Hindi naman po ito ng itlog. Yung tunay na babae lang po ang itaw natin. Yan. Di bali po, bukas bawi na lang po tayo. Kailangan madilim-dilim pa tayo dito para hindi tayo abutan ng lalim. Ito po yung huli natin, oh. Ayan, oh. Doon sa Alam ko di tayo lang inabot ng lalim. Hindi lang ganito ang mahuhuli natin. Puno sana ito, <laughs> magkataon to. Ang lalim. Sige, ang lalim. Yun po, kita niyo. Sobrang lalim po. Bale, bukas. Maaga pa kami bukas eh, kasama Jojo maggumising. Kailangan alas 5 dito na. Siyempre, maraming maraming salamat sa Panginoon. Unang lusong, maraming huli kagad. Hindi tayo maglambat. Solve na kami kasama Jojo. Hindi po kami magaluto. Tara po. Baka po tayo, baka makahabol pa. Kahit malalim. Ayun po. Inabot na po tayo ng lalim. Siyempre po, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa Panginoon. At sa pagaling namin ng kasama Jojo. Ito po unang lakad namin, ito po nakuha namin. Mga isda. Yan. Pinapaalam po namin to. Ayan, bago silang sugpo. Bago yung mga hipon po dun sa ilalim. Bago yung isang alimango kanina. Ito yung binabae. Kinuha po namin. Hindi naman na po ng itlog. Bago ito kay Jojo. Ito. Ayun. Yung kanyang mga dinadaanan dyan. Siyempre po, maraming maraming salamat po sa mga viewers natin na patuloy na nagsuporta po sa atin at mga subscriber po natin. At siyempre po, maraming maraming salamat po kay Pamilya Binuya sa patuloy na nakasuporta po sa atin. Siyempre po kay Ma'am at kay Sir, maraming maraming salamat po. At kay Chris. At kay
Randy.
Randy Bisana po, maraming maraming salamat po, sir. Sana ingatan po kayo ng Panginoon na sa inyong mga gawain sa araw-araw at ingatan po ang inyong mga kalusugan. Sa lahat-lahat po, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong suporta sa amin ni Kasamang Jojo. Tara po, uwi po tayo. Ito. Luluto po tayo mamaya doon. Si Kasamang Jojo na magluto na mamaya. Anong balance niya, kung anong luto ang gusto niya. Tara po.